I don't know. Ang aming rest house dito sa Bohol. O, ayan. O, di ba? May rest house kami. Charot. O, yan ang aming rest house. Our service, okay?
Okay.
Okay.
Wrong side, Andrew, you're not driving.
<laughs>
Eto nga pala, oh, ayan. Umarkila nga pala kami ng ATV. 1,300 per hour. At ayan, oh, di ba? Ang bilis, ang bibilis namin, oh. Ang bilis ko mag-drive, oh. Ayan. Oh, at yan, ito ang aking stepson, si Andrew. Oh, ayan. Oops. Oops. Oh, di ba? Ang saya-saya. Wow. Tumayo pa talaga siya, oh. Hala, sige, ingat. Ingat sa pag-drive. Oh. Wow, ang bilis namin, oh. Sa halagang, sa isang oras nga pala yan. Isang oras namin yung arkila na yan. Ikot-ikot, ikot-ikot. Oh, 1,300 pesos. 1,350 pala. Oh, di ba? Ang ganda.
Oh, here we are, Chocolate Hills. Oh, ayan, nakita niyo yan? Akit-akit na tayo. Oh.
O, ayan, umakyat nga pa kami sa Chocolate Hills. Ay, talaga naman nakakapagod. Ilang steps din yan. Mataas din yan eh. Ang tarik. Ay, nakakapagod. Pero sulit naman. Napakaganda naman ng view, oh. Di ba? Si Mr. Charlie, oh. Hala, go, go, Charlie. Akyat pa. Akyat.
Ah.
Oh, di ba?
Ah.
Woo!
Whew.
Kapagod. Oh, si Mr. Charlie, pagod na pagod na sa pag-aakyat. Ha, pero ang ganda ng araw. Sulit na sulit.
Been there, done that.
Yep.
Yep, been to the Chocolate Hills.
Yes.
Yes.
Bit of a cardio workout coming up the stairs.
Mm-hmm.
Yeah, it wasn't as bad as I thought. It looks worse when you're down the bottom.
<laughs> Yes.
I was talking to a kid on the way up, and
Yeah.
<laughs>
he lives in Bohol,
Yeah.
Ah.
and this is only his second time coming here.
Oh my goodness.
Ah.
Yeah.
That's typical.
And his dad's a tour guide. He drives one of the buses.
Ah. <laughs> Yeah, it's not surprising.
Mm.
At pagkatapos namin umakyat sa Chocolate Hills, o eto naman, dito naman tayo sa Loboc River Cruise. O ayan, syempre kain na na, napagod eh. O, di ba? Ang sarap ng pagkain. Unlimited foods. O. Parang ano din yan, 2 hours yata yung traveling time. O, di ba? O, si ate, o, selfie-selfie pa rin, di ba? Ha ha ha. O. O ayan, habang kami naglalayag, ayan, o, manood muna tayo na napakagandang view. O, di ba? Tapos may papalapit na boat. O. O, ayan, o, di ba? Ang ganda, ang laki ng ano, o, ang laki ng boat. Wow, mga turista. O, ang dami. Hello, how are you there? O, di ba? O, mga Chinese, mga Korean, marami sila Korean dun eh. O, di ba? At ito nga pala yung dulo ng ano, ng river. O, ayan. May mga falls na maliliit. O, ayan, yung dulo, pinakadulo. Di ba? Ang ganda. At ito, enjoy natin habang pabalik na ang bangka sa punduhan. Siyempre, tapos na kami mag-lunch. O, di ba? Umikot na rin kami. O, ano pang gagawin? Di siyempre, babalik na kung saan kami nanggaling. Ayan, o, di ba? May mga bata naglaro. Lalaro, hindi sila natatakot sa tubig kahit ang lalim ng tubig. O, di ba napapansin nyo green? Kasi ano daw yan, limestone sa ilalim.
Kaya ang tubig ay kulay green. Pero hindi siya marumi. Napakalinis ng tubig, napakaganda, o di ba? Ang ganda ng view na dadaanan mo, o ayan. Ang lalim talaga niya. Napakalalim.
Eto na. Eto na. Ah, oops. Oops. Oh, shit! Ay, puta, ang lalim! Ay! Oh my goodness. Lalo pa pala kung ano.
Kaya,
Wow, ang ganda ng view, di ba?
wow.
Wow, ang daming falls, oh, sa baba. Wow, ayan.
Paano ito?
Ayan.
Hi! Dito kami sa zipline.
Oh, wow. Oh, ayan, ha? Huwag kang titingin sa baba, Mate. Ganda ng view. Oh, yan ang view sa baba.
Tignan niyo ko na Reyna pa diba?
Ha?
Madilim.
Nakakatakot. Oh, ito na ang aming zipline.
Aakyat na lang.
Oh, ha, ha, ha. Ay, meron, meron.
Finish! Finish line. Ah, meron.
Tapos?
Baka lilipat lang tayo sa kabila.
Hindi. Oop! Ay! Ay, babangga!
Yes lang po. Dito ma'am, baba ma'am.
Ah, bababa muna.
Yes ma'am,
Okay.
Diyan ako bababa.
Yes po, dito ma'am.
Oh.
Doon tayo sa kabila naman.
Ah, tapos sa harap kami doon uli. Ah, okay. Ah.
Ikaw naman mauna.
Wow, ayan na.
Yes lang ma'am.
Ma.
Okay na po.
Okay.
Bye po.
Kasi yun si Reyna. Ay, hindi pa.
Thank you po.
Thank you.
Okay, bye-bye. Wow, ayan. Nakikita nyo ba yung nakikita namin? Wow.
Kunin mo yung baba mamaya.
Oh, shit! <laughs> Ayan ang ilalim, oh. Diba? Wow! Ayokong tumingin! Ayokong tumingin! Parang hindi ko kakayanin yung zipline, no? Tapos na. Parang hindi ko kakayanin ang zipline. Dito pa lang, natatakot na ako eh. Woo! Woo!
Yan, yung dalawa sila.
Ayan.
Ay, nag-go si ano.
Yes. Oh, Tito Charlie, oh. Ang bilis. Oh, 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 oh. Ang bilis. Oh, wala na, hindi ko na inabot. <laughs>
Yeah. <laughs> No, no, no.
Na, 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 na.
No, I'm good. No, no.
Yes. You're good.
No.
There are no African love triangle. Because there are two girls and then one boy.
Oh, really?
Oh, dear.
The boy is the beautiful than the girl.
Choo, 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 choo.
And here we have also mini pigeon. <laughs> Here we have also parrot. They can talk sometimes only.
Okay.
They're having a mood.
Ah, they are very friendly.
Yes,
Monkey?
Yeah, yes.
Yeah.